Para sa ikalawang bahagi ng halaman na ito na pobreng kahoy na tinatawag sa Bisaya na solda-solda o bali-bali
na may scientific name na Euphorbia tirucalli.
Ang unang natala na gumamit ito bilang halamang gamot dito sa atin sa Pilipinas ay si Father de Santa Maria na kanyang niyayadyad ang ugat nito at pinaiinitan na nilagyan ng langis ng niyog na itinatapal sa parteng sikmura upang maalis ang sakit ng tiyan at ng sikmura. Sa ibang bansa ay ginagamit din ang ugat nito sa schistosomiasis o bilharzia at mga S T D o ang mga sakit na nakukuha sa pakikipagtalik. Ipinagagamot din sa hemorrhoids at mga sugat sa ilong at pagkirot ng mga buto. Ang katas naman nito ay pinapatak sa tainga. Bagamat maraming pinagagamitan ang dagta nito bilang halamang gamot tulad ng nalason, pangalis kulugo, gamot sa sugat, pampalaki ng dede, sakit sa ngipin at rayuma, ubo at mga asma. Subalit delikado ito sa mata dahil nakakabulag at maaaring magdulot ng tumor at kanser sa maling paggamit.